Sa kabila ng banta ng Bagyong Gener, namahagi pa rin ngayong araw ng pinansyal na tulong ang pamahalaang lungsod ng Dagupan sa mga persons with disabilities. Ito'y sa isinagawang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez na handog ng D S W D, tanggapan ni Dagupan Congressman Toff de Venecia at ni dating Congressman Manay Gina de Venecia. Libreng wheelchair naman ang handog ng lokal na pamahalaan ng Balungao sa pangunguna ni Mayor Maria Teresa Peralta sa pakikipagtulungan sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ibinigay ang mga ito sa mga P W D at mga senior citizens na nahihirapan ng tumayo at makapaglakad. Bukod dito, hatid din ng lokal na pamahalaan ang tulong pinansyal, medikal at pangkabuhayan sa mga benepisyaryo. Habang nalalapit ang ika one hundred forty-ninth Foundation Day ng Bayan ng Alcala, nagsagawa ng annual gift-giving project ang lokal na pamahalaan. Mahigit one thousand six hundred eighty na individual ang nakatanggap ng regalo mula sa L G U Alcala at Alcalanians of Metro Manila Incorporated. Ang pamamahagi ay pinangunahan ni Mayor Jojo Callejo, Vice Mayor Rodolfo Rosqueta, mga miyembro ng Sangguniang Bayan at mga barangay officials. Mga tungkod, saklay at walker naman ang ipinamahagi ng lokal na pamahalaan ng Aguilar sa mga residenteng persons with disabilities. Ang pamamahagi ay pinangunahan ni Mayor Crystal Soriano nitong September thirteen sa Aguilar Multipurpose and Evacuation Center. Nangako naman ang lokal na pamahalaan na patuloy ang pagbibigay at paghahatid nila ng serbisyo para sa lahat ng mga residenteng nangangailangan. Noong nakaraang linggo, September eleven, sinaksihan ng iba't ibang opisyal sa Pangasinan ang isinagawang turnover of ambulance sa Malacañang of the North, Paoay, Ilocos Norte. Animnapu't siyam na units ng Patient Transport Vehicle ang ipinamahagi ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O katuwang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa ilang bayan at lungsod sa Ilocos Region. Tatlumput dalawa dito ay ipinasakamay sa probinsya ng Pangasinan. September twelve naman, nagkaroon ng blessing sa mga ambulansya na sinaksihan ng ilang opisyal ng iba't ibang bayan. Nagpapasalamat naman ng mga L G Us na tumanggap sa mga nasabing ambulansya sa Pangulo. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.